Lower na talaga.
Kababayan natin. Dito tayo ngayon sa Red Sea, mga Dito tayo ngayon sa Aqaba, Red Sea. Kung nakikita nyo. Ang ganda ng simoy ng hangin, lakas. Oh. Ang ganda ng simoy ng hangin, ang lakas ng alon ngayon. Lakas ng alon sa dalampasigan, kung nakikita nyo. Konti pa yung tao, no? Guys. Yung mga kasamahan natin mga Pilipino, nakisama tayo ngayon kasi nga uh, mas okay to guys, kasi group. So nakisama tayo sa group ng mga Pilipino. Tayo pala ngayon. Ito guys. Ngayon isang grupo yun mga Pilipino. Ayan. Tapos mga Pilipino. Ayan. Pupa tayo guys. Makasama natin mga Pilipino. No? Naki ano tayo. Nakisabay tayo sa kanila, no? Pumunta rito ng Red Sea, Aqaba. Sobrang lakas ng hangin. Sarap paglakad-lakad. Fresh air. Tapos ng lahat. Hope na okay lang kayo dyan. We are here now in Red Sea, Aqaba. Oh, naglakad-lakad tayo. Relax-relax tayo, no? Kasi nga wala tayong trabaho. So sa araw na to ay uh, gumala tayo ng Aqaba, Red Sea, na kung saan ay uh, napaka-historical uh, na dagat, no, na kung saan uh, dumaan ng Exodus, no, mga Israelites. Umexit sila sa uh, Egypt, no. Uh, dito tayo ngayon sa Red Sea. Ito, makita ko sa inyo yung Red Sea. Yung ano, buhangin pa lang. Kulay pula.
Sarap ng simoy ng hangin. Makikita nyo, no? Wala pa masyadong mga tao kasi madaling araw ngayon. Kami dumating dito sa Aqaba. Merong mga tent din doon na kung gusto nyo mag-tent, may tent din doon sa kabila, upa ng tent. Pero dito yung mga Pilipina at mga kababayan natin doon lang sa cottage, no. May mga ibang uh, nag-rent ng uh, tent. May iba din naman na dyan lang sa, dyan lang sa cottage, no. Group pala ito yung sinamahan ko ng mga Pilipino. Uh, nakisabay tayo. Uh, di natin mga kakilala, no? Yung kakilala ko lang yung isang uh, organi ano, nag-organize. So nakisabay ako guys kasi nga may open na slot or upuan. So timing na uh, may bakante, no. So dito na lang siguro magtatapos yung aking vlog sa araw na to. Uh, ingat kayo lahat. Maraming salamat. Update ko kayo mamaya, no, pag maayos-ayos na yung uh, tawag nito. <clears throat> Ang uh, liwanag, no, kasi ngayon medyo ano pa, tawag nito, uh, madilim, no, hindi masyado nakikita. Kaya lakas ng hangin. Kaya shout out sa lahat. Maraming salamat sa inyong support guys. So we are here now in Red Sea. God bless everyone. Bye bye.